Hello mga kabuks, meron lang po akong i-share sa inyo about sa brakemaster ng mga sasakyan po ninyo. Ito, nagpalit po kami dahil ang sasakyan ni Sir, sa tuwing nabababad po ang kanyang paa sa brake pedal, lalo sa traffic, lumulubog, lumulusot. Siyempre, meron pong mga katanungan dyan. Isa na dyan yung tanong na bakit nga ba ito'y nasisira? Bakit nga ba ito'y nagkakaroon ng problema? Isa pang tanong, ano po ba ang mararamdaman po ninyo kapag ka ito'y meron ng problema sa loob mga kabuks? Yan, unang-una ito, nagkakaroon po ng problema dahil sa katagalang gamit. Siyempre, yung mga rubber cap sa loob, nade-deform, ayan, napupudpud. Minsan naman itong housing, dahil ito'y aluminum, nagagasgas din po mga kaboks. At isa pa, sa katagalang panahon na gamit po ninyo yan at hindi pa kayo nagpapalit ng brake fluid, isa din yung dahilan mga kaboks. Siyempre nagkakaroon po yan ng water content, dumi hanggang sa kalawangin na. Ano naman ang mararamdaman po ninyo kapag ka ito'y may problema na? Kagaya po itong customer natin ngayon, si Sir, ang nararamdaman niya kapag ka nabababad ang paa niya sa brake pedal sa tuwing natatraffic siya, sunod-sunod po yung paglubog ng pedal niya mga kabuks. Yun po ang mararamdaman po ninyo. Pero kung talagang malala ng problema niya, pag start nyo pa lang, kahit nakaparada pa lang, tapos tatapak po kayo ng brake ninyo, talagang lulusot na po ang pedal. Lubog. Yun po yung tinatawag nating lusot ang preno or lubog. Yan. Kaya suggest po sa inyo kapag nagpa-PMS po kayo, palagi po ninyong ipa-check ang mga fluids po ninyo mga sir. Babaklasin natin to para maipakita ko ang laman niya mga kabox. Yan, baklasin naman. Ayan o, meron pong ano dyan, lock. Hawakan mo yan. Kumagat na eh. Hawakan mo. Yun. Ayan mga kabox. Ganyan po ang itsura sa loob. Ayan. Meron pang ano yan, meron pang kasama yan. Ayan. Ayan o.
Double piston. Ito yung pangloob. Ito yung sa outer. Ito kung titingnan po natin, ayan oh, may mga guma yan. Ayan po yung mga sinasabi ko na nade-deform sa katagalan mga kabok. Siyempre napipitpit yan. Ayan, meron pa dyan oh. Tapos may o-ring dito para dito sa bungad. Pinakasil niya. Minsan may mga sasakyan din po na may mga nabibiling ganito. Buong repair kit. Pero kadalasan po ang ginagawa natin, pinapalitan na po natin ng buo dahil siyempre preno po yan. Ayaw po natin na magkaroon ng biglaang problema habang ginagamit po ninyo ang preno ninyo. Pero minsan naman meron talagang pumipili na palitan lang ng repair kit. Nasa inyo na po yon. Ganyan po ang itsura niya. Ito po kasing ano ninyo, brake master. Ayan. Pagka tumapak po kayo sa brake pedal, magkakaroon po ng pressure dyan. Tapos dito sa butas na dalawang ito, diyan po nakakabit ang tubo. Diyan po lalabas ang brake fluid mga kabox. Lalabas dyan na may pressure papunta sa mga ano ninyo, mga caliper or sa mga cylinder. Pag sira ito, ang problema na nararamdaman, lubog ang preno, mga kabox. Lagi nyo pong tatandaan yan kapag lubog ang preno, isang dahilan, brake master. Pwede rin po na may leak yung linya, yung tubo, yung hose, or sa mga caliper, or sa cylinder sa likod, may tagas. Pwede rin naman kapag lumulubog, ang una pong option dyan, pwede po ninyong i-bleed, palabasin ang hangin sa system para sure po natin na okay ang system bago tingnan itong brake master mga kabox. Ayan. Isa pang problema sa brake system po ninyo kapag matigas naman, pwedeng may problema ang hydrovac. Minsan naman may stock up na mga sliding pin or mga piston po ninyo. Kaya ipacheck po ninyo ng maigi mga kabox. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you. Bye-bye.